Hello guys, pininturahan ko pala yung Christmas tree dito sa reception garden dito sa aming parokya. Yan guys, aakyatin na natin yan para mapinturahan natin yung taas. Yan guys, medyo nahirapan ako dyan kasi wala tayong gamit na hagdanan. Diyan lang ako umapak sa mga ano na yan, yung mga brace niya na maliliit na bakal. Yan guys, umpisa na natin. Yan guys, sana panoorin nyo guys ang video na to hanggang matapos yung ating pagpipintura. Yan guys, maganda na po yung kinalabasan niyan. I-update ko po kayo kung yan ay malagyan natin ng Christmas light. Yan guys, umpisa na natin magpintura. Medyo hirap ako dyan kasi wala tayong gamit na hagdanan. Guys, panoorin nyo hanggang dulo lang. Salamat.